Nabanggit niyo po yung Justice Committee na pinamunuan ninyo ng 2016 after tanggalin ng Senado itong si Senator De Lima ng panahon na yon. Based po rito sa mga nakita niyong actuations ni Duterte dito sa huling pagdinig at saka dun sa mga lumabas, pati sa Quadcom, patungkol po ron sa extrajudicial killings, meron ba kayo regret bilang chairman dahil ang findings sa mga panahon na yon ay hindi state-sponsored o hindi pinag-utos si Duterte yung mga patayan?
I did not say that. I said there is no finding of state-sponsored. And you know what? Ninakawan kami. Pinauwi nila si Matobato eh. Ang hearing namin, record, 13 to 14 hours. Akalain mo nung alas 9 ng gabi, nalaman namin, pinauwi na si Matobato. Ang plano noon, i-confront. I-confront, pati si Senator Lacson, umangal. Senator Pacquiao, umangal, ba't pinauwi? Ko-confront mo yung nag-aakusa sa Davao Death Squad at saka yung Davao Death Squad, i-confront yung nag-aakusa sa kanila. E nung pinauwi na nila, nawalan kami ng lugar para maimbestiga. Nagkainisan tuloy, nasira yung investigasyon, pinadidismiss na nila Senator Lacson, na Senator Pacquiao, pinatitigil na. Eh, wala eh. Ang nangyari, we may not have found state-sponsored. Mahirap patunayan kasi state-sponsored. Pag state-sponsored, all the way from the police to the president, to the Secretary of Justice, iba pinababayaan mo na wala kang ginagawa, kahit na may napatay, wala na tayong aksyon. Pero, hindi nangangahulugan, walang pinapapatay yung nanunungkulan ng panahon na yon. Yun mas madaling patunayan. Pero wala yun doon sa Senate Resolution number 9 na tayo kung ano dapat ang alamin.
Okay. I-clarify ko lang ha. So ang napagtunton ninyo, hindi siya mapatunayan na state-sponsored, pero did it clear Duterte?
No. No. In fact, I think I said there, maraming namamatay. Ang hinahabol ko talaga, matagal na yan eh, Christian. Panahon pa ng mga nakaraang presidente. Kay Senator Arroyo, there were 10,000 killings a year. Kay President Aquino, there were 14,000 killings per year. Kay Duterte, aabot ng 16,000 killings per year. So sa pinakamarami siya. Ayan ang bilang namin. Because kay Duterte, ilang buwan pa lang ay naka 4,248 killings na siya or an average of 1,416 killings per month or 47 killings per day. Ang dami nun. So, yun, dapat, kung meron tayong gobyerno, ang Secretary of Justice, eh palibasa kasama niya, action. Dapat ang ombudsman, dapat action. Ang problema, tinitignan muna kung saan ang hangin.
bago umaksyon. Walang umaaksyon sa atin na talagang susundin. To a certain extent, ayoko na sana sabihin to, pero sabihin ko, tinanong ko rin ito kay Senator De Lima nung araw. Nasa iyo na ang Secretary of Justice. Kayo nag-imbestiga nito. And I supported you. Ha? Iniimbestigahan si Duterte, nagpunta pa sila doon. Hinukay nila yung killing field sa pag-aari ng isang pulis. Eh, ay sa kanya NBI. Bakit hindi napatunayan? Mas madaling mag-imbestiga kung meron kang army of investigators. May police, may NBI, kaysa sa Senado na kami-kami lang at ilan lang mga sources namin ang mag-i-investigate. Pero dapat pa lang, ang executive ang mag-i-investigate. Pero hindi natapos eh, hindi niya ginawa eh. So, tapos na yan, wala na. Nung kami, hinahanap namin, hindi namin pinaliligtas, pero kung iniwanan ng testigo at yung ibang senador na wala na rin ng gana, eh paano mo ba imbestigahin? Pero nakita mo naman, ang haba ng hearing, gabi na, abot. Pinipilit namin, nagkaabot pa kami.
Okay.
Pero hindi.
Okay.
Pinalabas eh.
Binabalikan ko po yung mga hearing na naalala ko kasi pinanood ko rin po yun, no? So, do I take it to mean na malaking bagay na pinauwi sa Matobato kaya nawalan kayo ng ebidensya to even come close to perhaps concluding kung may kinalaman si Duterte?
That's correct. There were two things involved.
Yun ba yan?
There were two things eh. Una, hindi sinabi ni Secretary De Lima may kaso si na final sila laban kay Matobato, which is material. Sa akin, material concealment yun. Because nag-iimbestiga ka eh. Siyempre, ilalabas at lalabas. Pag lumabas yun, medyo mawawala na ng carpet under his feet. Pangalawa, bakit pinaalis? Ang tagal-tagal namin nag-ihiring. Bakit mo papaalisin? Tinawag natin yung Davao Death Squad di umano. Pero in the end, pag tinignan mo, lumabas eventually itong si Lascañas, which really confirms my position that Duterte has had to know. Nag-mayor rin ako eh. Dapat alam mo na kung namamatay ka, kasi pag may namamatay sa distrito, eh mananagot ka sa tao, ba't ang daming pinapatay? Eh ba't wala kang ginagawa? At pinagmamalaki mo pa. At ang namatay pa, yung ibang anak, mga tao ng kalaban mo, si Prospero Nograles. Eh, maraming ganun eh. So, pag nag-iimbestiga ka, makikita mo yan. And in the end, hanggang dito sa hearing natin huli, na sinasabi niya na ako nagsabi patayin yan, and all throughout his 6 years, even including the campaign, he was saying papatayin niya lahat ang mga adik.
Sa recollection ninyo, sino po ba nagpauwi kay Matobato at bakit daw siya pinauwi?
Pinauwi ni, ang sabi ni Senator Trillanes, pinauwi nila dahil gabi na raw.
Alas 9 ng gabi, pinauwi. Dahil delikado raw ang buhay, baka mapatay raw si <clears throat> Matobato. And he is under the... Una-una, he has no right to do that. It's the committee that has the power to dismiss a witness. Pag pinauwi mo, ibig sabihin, may tinatago ka. Ayaw mo mag-confrontation. And that really ruined the whole momentum of the investigation.
Hindi kaya nawala ng ano naman, tiwala sa komite, sa inyong pamumuno, given the political context at that time? Kasi afterward, nag-execute naman si Matobato, I think 180 page na affidavit detailing the Davao Death Squad and the involvement of Duterte, even Bong Go and other personalities.
To begin with, Matobato was a very poor witness. As a lawyer, I would really think twice before I
Ay, sorry, Lascañas, sorry, I was referring to Lascañas, yung sa 180 page affidavit.
Oh, I mean, I think Lascañas acquitted himself very well. He had a very detailed statements. He had time records. He was talking about individuals.
Yes. Lascañas, oo.
Tama yun. Oh, I supported him. Pero si Matobato, pabago-bago. At medyo may braggadocio na katulad, sabi niya, 50 ang pinatay ko. Kaya nagsisisi na ako, marami akong pinatay. Pero sa akin, I think it was more of his background, very poor background, di masyado nakapag-aral at naudyukan, kaya he was not going to make a very good witness. But I think Lascañas will make a very good witness. Or for that matter, any of the people today, yung mga tao ngayon na lalabas, eh, even if you say, ang pumatay mga pulis, may mahahabol na pulis.
Okay.
At kung talaga gagawin mo yung ang theory ko, principal by inducement, ang presidente ng Pilipinas, the commander-in-chief, is saying, patayin nyo, ako ang bahala. Itulak nyo para lumaban. That is a very strong ground to say na talagang inaamin niya na gusto niya mapatay ito mga ito, gawa niyo ng paraan para mapatay niyo, galitin niyo para babarilin niyo.